Darian! Nagpanik na sigaw ni Selene na napaluhod sa tabi ng lalaki. Niyugyug niya ang braso nito ngunit nanatiling hindi ito kumikilos. Naiiyak na hinawakan niya ang mukha nito. Nakahinga siya ng maluwag nang maramdaman ang pintig ng puso nito. Ibig sabihin, hinimatay lang. "Darian, please, gumising ka naman oh." Nag-aalalang pakiusap niya. Hindi niya mapaniwalaang nangyayari ito sa binata. Larawan ito ng lakas at tapang at tumatayong sandigan niya. Pero sa isang banda, tao lang to at sugatan pa. Nang maalala ang natamo nito, ay marahan niyang kinapa ang kanang balikat nito. Napasinghap siya nang mahawakan ang malagkit na basaron. Nagmamadaling kinapa niya ang flashlight na alam niyang hawak nito. Nabitawan iyon ng lalaki pero mabuti na lamang hindi tumilapon sa malayo. Nang buksan niya yon at makita ang tunay na kalagayan nito, ay lalo siyang nag-alala. Kaagad humaplos ang awa at paghanga sa dibdib niya dahil sa pinakita nitong pagtitiis. Talagang pinilit nitong tiisin ang hirap at sakit na nararamdaman. Makalayo lamang sila at marating sa lugar na to. Huminga ng malalim si Selene at pilit na pinanatag ang loob. Si Darian ngayon ang nangangailangan ng tulong. Habang tinatanggal niya ang backpack na nakasabit pa rin sa balikat nito, unti-unting bumalik ang malay ng binata. Shh! It's alright. Just lie still. Masyado na palang malala ang tama sa balikat mo eh. Marami na ring dugong nawawala sa'yo kaya hinimatay ka. Kailangan na talaga magamot at malagyan ng bandage yan. I didn't mean to pass out like that. Don't worry, Mister Macho. Hindi naman nabawasan ang iyong pagkalalaki. And for your information, you also threw up. Can I have some water? Kailangan mahubad ang t-shirt mo para magamot ng mabuting sugat mo. Do you think you can sit down? Kailangan natin makapasok pa sa loob. Dahan-dahan itong bumangon. Hindi dapat tayo dito sa may bungad. Are you sure kaya mo pa maglakad? Sa halip na sumagot ay binitbit ni Darian ang backpack at nagsimula ng humakbang papasok sa loob ng kuweba. Napailing na inagaw niya rito ang dalahin at nagpatiunan ng maglakad. Mabuti na lang mukhang walang nakatirang paniki ron. Kung tutuusin, maliit lamang ang kabuuan ng kuweba. Nakikita na rin niya ang lagusan sa kabilang dulo. Ang kinatuwa niya ay ang tila maliit na lagoon na naroroon. Ang tubig ay nanggagaling pa sa pinakamataas na bahagi ng lupa. Inumin mo muna to. Sabi niya na inabot dito ang isang pain reliever at isang antibacterial na gamot. Hinugasan muna niya ng alkohol ang mga kamay bago sinimulang gamutin ang sugat. Daplis nga lang ang tama ng bala sa balikat nito, ngunit lumikha pa rin yun ng malaking damage. This is going to hurt pero kailangan tiisin mo, okay? Marahang dinampian niya ng bulak na may betadine ang sugat at pinahiran niya ng antiseptic ointment bago nilagyan ng gasa. There, all done.
I guess it's my turn to say thank you. Kaagad nakaramdam ng pagkailang na nagbaba siya ng tingin. He had nice chest and abdomen. Wide, firm, and all hard muscles with thin and silky hair disappearing into his waistband. Napaupong isinandig din ni Selene ang likod sa bato. Ngayon niya uli naramdaman ang matinding pagod. Pakiramdam niya puno ng blisters ang mga paa niya kahit pa nga nakasuot siya ng rubber shoes. At mas lalong nanlalagkit ang pakiramdam niya dahil sa natitirang lumot sa buhok. Gutom ka na rin siguro gaya ko. Hindi na tayo nagkaroon ng pagkakataong makakain kanina. Muli nitong inilabas ang food provisions na dala nito. Inamoy nito ang pagkain. Sira na tong ulam pero itong kanin okay pa. But I think I'll just have this bread again. How about you? No, I'm not really hungry. Napailing na sabi niya. Dahil siguro sa sobrang pagod, kaya hindi siya nakakaramdam ng gutom. Isa pa, maalala lang niya ang mga nakita nila sa lodging camp, nawawala na siya ng gana. Sa tingin mo, anong ibig sabihin ng mga nakita natin kanina? At yung mga humahabol sa atin, ang weird ng itsura nila, di ba? I don't really know. It must be some kind of a ritual. Based sa mga itsura nila, may naririnig na ako tungkol sa isang kultong lumalaganap sa parteng ito ng Davao, but not really sure. Ang nangyari sa atin kanina was a case of being on the wrong place at the wrong time. Kulto? Sa tingin mo talagang ligtas na tayo ngayon? Hindi nila kaya tayo masusundan dito? Well, gusto ko sabihin oo. Pero hindi pa rin tayo nakakasiguro hanggat hindi tayo talaga nakakaalis sa bundok na to. Let's just hope na dahil madilim, hindi nila tayo nakilala. Gaya ng hindi rin natin pagkakakilala sa kanila. Gustuhin ko mang iparating sa authority sa mga nakita natin. I'm afraid. Baka wala na tayo maipakitang ebidensya sa kanila. Sigurado ako lilinisin at aalisin na nila ang mga bangkay doon. Isa pa, kung gagawin ko yon, baka lalo ko lang mailagay sa pahamak ang buhay natin. Let's just charge this to bad experience. Ang mahalaga, natakasan natin sila. Nakakaunawang tumango ang dalaga. Yeah, I see your point. Mas mabuti nga sigurong ilihim na lang natin ang nangyari at nakita natin ngayon. Unless, hindi sila tumigil sa paghanap sa atin. But I don't think na gugustuhin din nilang lalo pang mabuka masamang gawain ng samahan nila or whatever. Nakakatawa pero alam mo bang hindi ito ang unang pagkakataon na nakawitness ako ng ganito?
Habang nagtatakbo tayo kanina, naalala ko ang nangyari sa akin sa Manila. Only then, I was all alone. Really? Paano at kailan nangyari yon? Sinimulan niyang ikwento ang lahat ng nangyari sa kanya sa Global Imports. Ang pagkakabuko niya sa ginagawang pagnanakaw ng dalawang matataas na tauhan doon. Ang pagtatago niya sa Baguio at ang paghahanap sa kanya ng kakambal at amo niya. Kaya ka pala nagbabakasyon ngayon at para makalimutan mo ang trauma na pinagdaanan mo. Pero ngayon mukhang lalo pa yata nadagdagan yon. Ewan ko ba? Siguro, hindi lang si Rica ang kakambal ko, kundi pati na rin ang panganib eh. Tingnan mo na lang ang pagkakahulog ko kanina sa bangin. I really love to seek adventure and excitement, but not this kind. Natawa si Darian sa sinabing iyon ng dalaga, ngunit siya man, ganun din ang gustong sabihin. Dahil katulad nito, mahilig din siya sa adventure at paggawa ng mga daring na bagay. Kaya nga ganitong klaseng negosyong tinatag niya. Nagulat siya sa nalamang minsan na palang nalagay sa panganib ang buhay ni Selene at hindi niya kayang ipaliwanag ang nararamdaman niyang panghihinayang na wala siya noon sa tabi nito para ipagtanggol to. Ngayon lang din niya naalala na may kakambal ito. Minsan na rin niyang na-meet noon ang babae, who was a shy and quiet version of Selene. Talagang magkamukhang magkamukha ang dalawa. Pero kahit pa siguro pagtabihin ngayon ang dalawa, na pareho ang ayos at kasuotan, matutukoy pa rin niya kung sino si Selene. Para sa kanya, mas may dating ang ganda ng huli. Ang sabi mo, nagkagustuhan ng kakambal mo at ang boss mo habang naghahanap sa'yo. I was surprised to know na naunahan ka pang mag-asawa ng twin sister mo. Bakit pakiramdam ko, iniinsulto mo na naman ako dyan sa sinabi mo? Bakit? Dahil mas malapit ako sa mga lalaki? Ganun ang gusto mong tukuyin, di ba? No, Selene. Actually, I meant that as a compliment. I just find it hard to believe na single ka pa rin, when surely a lot of men must be going crazy over you. Sa sinabing yun ng binata ay gulat na napatitig si Selene dito. Totoo man sa loob o hindi ang sinabi ni Darian, ay may humaplos pa rin kilig sa puso niya. A lot of men, except you. Hey, now you're exaggerating. Di kumbinsidong sabi niya. Ang totoo, talaga mas malakas ang appeal sa akin ni Rica. Dahil siya ang nakabighani ng puso ng lalaki matagal ko nang hinahangaan. Ang boss kong si Dave, who is now my brother-in-law. Ang lalaking hanggang kaibigan lang ang turing sa akin. Pero nang makita ang kakambal ko na kamukhang kamukha ko naman, na love at first sight kaagad. So, isa sa mga rason din kaya ka nagbakasyon ngayon was because you're nursing a broken heart? Ganun ba? Madilim ang ekspresyon ng mukha na tanong nito. No, because I was not really in love with Dave. Simpleng paghanga lang ang naramdaman ko sa kanya. Teka nga pala, bakit ba ako nagpapaliwanag sa'yo? At ang galing mong tanungin kung bakit single pa ako. Ikaw rin naman, naunahan pa ni Matt na mag-asawa. You must be what? thirty-one years old now, right? Why? Are you one of those men na takot sa salitang kasal?
On the contrary, I believe in the sanctity of marriage. Kung magpapakasal ako, dun sa babaeng talaga mahal ko at gusto kong makasama habang buhay. Siguro, mabuti kung magpahinga na tayo. Isa lang ang dala kong sleeping bag kaya kailangan mag-share tayo. Malaki naman to kaya kasyang-kasya tayong dalawa. Napakagat labing tiningnan niya ang magiging higaan nila. Malaki nga yun, ngunit sigurado pa rin na magkakalapit ng husto ang mga katawan nila. Pero may pagpipilian ba siya? Well, what are you waiting for? Kung nag-aalala ka baka pagsamantalahan kita, please be rest assured. I'm not in a good condition to attack you. Napabuntong hiningang lumapit siya at dahan-dahang tumabi rito. Halos magpabingi sa kanyang malakas na pintig ng puso. Nakatalikod siya rito habang ito naman nakaharap sa kanya. Ang akala niya nahihirapan siyang makatulog. Ngunit dahil sa sobrang pagod, kaagad siyang mahimbing nang sandaling ipinikit niya ang mga mata. Hindi. Oh, no! Nalimpungatan si Selene sa pagkakatulog nang marinig ang para bang nahihirapang salita na yon sa tabi niya. For a moment, she lay paralyzed. Ngunit nang maramdaman ang pagkislot ng taong katabi niya at muling pagsasalita nito ng mga salitang hindi niya maunawaan, ay naalala niyang silang dalawa lang ni Darian ay nasa loob nga pala ng kuweba. Darian, wake up! Binabangungot ka! Ngunit patuloy na umuungol ito. Hinawakan niya ang pisngi nito upang sana tapikin yun. Ngunit nagulat siya nang maramdaman ang mainit na balat nito. Nang salatin niya ang noo nito, lalo siyang napaso sa napakainit na temperature nito. Naku po, Darian, ang taas ng lagnat mo! Tarantang kinapa niya sa dilim ang flashlight na hindi niya namalayang pinatay pala ng binata. Kinuha niya ang backpack at naghalungkat. Inilabas niya mula ron ang nakitang jacket at face towel. S- Selene. Shh, it's okay. Masuyong hinaplos niya ang buhok nito. Kailangan mapababa natin ang fever mo. Darian, heto, inumin mo to. I'm so cold. Yeah, I know. Huwag kang mag-alala. Gagaling ka rin kaagad. Pagbibigay lakas loob niya rito, patuloy niyang pinupunasan ang mukha at parte ng katawan nito na nahahawakan niya. Alam niyang ang sugat sa balikat nito ang dahilan ng pagkakaroon nito ng lagnat. Wala siyang alam kung paano maging nurse, pero gagawin niya ang lahat para mapagaling to. Kahit mahirap, pinilit niyang mahubad ang t-shirt. Pagkatapos, sinuot niya rito ang jacket. Buong magdamag niyang binantayan ang kalagayan nito. Sa tuwing magiinit na ang face towel na inilagay niya sa noo nito, muli siyang nagtutungo sa lagoon. Binabasa yon at binabalik sa noo nito.
Magbubukang liwayway na nang gupuin ng antok at pagod si Selene. Muli siyang humiga sa tabi ng kasama. Ngunit sa halip na tumalikod dito, humarap siya at iniyakap ang braso nito upang kahit papano maibahagi niya ang init ng kanyang katawan sa nanlalamig na pakiramdam nito. Malalakas na huni ng ibon ang nagpagising sa mahihimbing na diwa ni Darian. Nang iminulat niya ang mga mata, nahagip ng paningin niya ang sumisiwang na liwanag sa lagusan ng kuwebang kinaroroonan nila ni Selene. Napakunot noo siya nang maramdaman ang basang bagay na nakapatong sa noo niya. Nang ibaling niya ang tingin sa kanyang tabi, nahugot niya ang paghinga. Nakayakap sa dibdib niya ang isang braso ng natutulog na dalaga, habang ang isang binti nito nakadantay sa kanya. Nararamdaman niya ang mabining paghaplos ng mainit na hininga nito sa leeg niya, kung saan nakasiksik ang mukha nito. Ngayon niya naalala ang mga naganap sa nagdaang magdamag, ang pagdedeliryo niya at pagkakaroon ng mataas na lagnat, ang pag-aalaga nito at pagbabantay. Saglit na pinakiramdaman niya ang sarili. Wala na ang sakit at pamimigat ng kanyang ulo, pati ang matinding ginaw na naramdaman niya ng nakaraang gabi. Nanghihina pa rin ang kanyang kalamnan ngunit magaan at mabuti na ang kanyang pakiramdam. Ngayon may kakaibang init siyang nararamdaman dahil sa pagkakadikit ng mga katawan nila ni Selene. A woman's body was pure miracle of nature. Nararamdaman niya ang binubuhay nitong pagnanasa mula sa kaibuturan niya. Marahang kumilos si Darian paharap sa babae at iniyakap din ang isang braso sa baywang nito. Masuyong tinitigan niya ang marusing at walang bahid na anumang make-up na mukha nito. Ngunit para sa kanya, hindi yun nakabawas sa kagandahan nito. Bagkus, lalo siyang humanga sa nakikitang kainosentehan ng mukha nito habang natutulog. She felt so tender and soft in his arms. Marahang hinaplos niya ang pisngi nito at dinampian ng masuyong halik ang mga labi nito. Nananaginip si Selene. Isang napakatamis na panaginip na kung gising siya, mahihiya siyang pangarapin. Hinahalikan daw siya ni Darian. Mainit at masuyo ang mga labi nitong dumadampi-dampi sa kanyang tikom na bibig. Ngunit nang lumaon, naging mapusok. Nagulat siya at napamulat at napagtantong hindi pala panaginip lang ang lahat. Totoong magkayakap sila ni Darian at magkahinang ang kanilang mga labi. Darian! Pinutol ng mga labi nito ang gulat na sabi niya. Pasibasib na muling inangkin ng mga labi nito ang mga labi niya. Tila uhaw. Napapikit na muling tinalo ng kahinaan ang katinoan ni Selene. Kasabay na marahang paggalugad ng isang kamay nito, ay ang kasabay naman ng paglalakbay ng mainit na labi nito sa pisngi niya. Ouch! Napaigtad na daing nito habang hawak ang kanang balikat. Gulat na napamulat si Selene at kaagad na pinagbalikan ang katinoan at malay sa paligid. Pabalikwas na bumangon siya at lumayo sa kasama. Daig pa niyang binuhusan ng malamig na tubig.
Oh, what are you doing? Nagiinit ang mga pisnging sambit niya na natutop ang bibig. May sakit ka at... Hindi na naituloy ang sasabihin sa halip, napabuntong hininga. I should ask how are you, but obviously okay ka na. Sabi niyang hindi makatingin ng diretso rito. Yeah, I feel better now, thanks to you. Tugon nito na hindi man lang kakitaan ng pagkailang. Nakaguhit pa sa mga labi nito ang isang magandang ngiti. Anong oras na ba? Hindi pa ba tayo aalis dito? Tanong niya na napatingin sa lagusan ng kuweba. Ang relo niya nasa loob ng sarili niyang backpack at kasamang naiwan sa grupo. She really could not wait to be home and be safe from any harm. At mas lalong gusto niyang mailayo ang sarili kay Darian upang iligtas ang puso niya sa kakaibang damdaming binubuhay roon ng binata. Sa bawat oras na magkasama sila, nadadagdagan ang panganib na mahulog ng husto ang kanyang loob rito. Hindi niya alam kung kailan napalitan ng atraksyon ang galit na nararamdaman niya para sa binata. Basta ang alam niya lang, isang malaking pagkakamali kung hahayaan niyang tuluyang mabihag nito ang puso niya. Hindi na niya gustong maulit pa ang kagagahang minsan ay nagawa niya, ang mag-ilusyon sa isang lalaki. At least noon, hindi man nagkagusto sa kanya si Dave. May malaki naman itong respeto para sa kanya. Samantalang si Darian, mababa ang tingin sa kanya. Alam niyang walang kahulugan dito ang mga halik na pinagsaluhan nila. He was just feeling horny and she was the only one who was near and available. Much as she disliked it, no matter how unacceptable and foolish it was. Ngayon lang siya nakaramdam ng ganito para sa isang lalaki. Oo nga at malapit siya at madaling ma-attract sa mga ito. Ngunit ngayon lang nangyaring handa siyang itapon ang pag-iingat sa hangin at basta ipagkaloob na lamang ang sarili sa lalaking ni wala siyang relasyon. Kung hindi niya marahil nahawakan ang sugat nito, tiyak na kapwa sila nakalimot. Kaya ngayon, natatakot siya. Dahil may palagay siyang pagdating kay Darian, baka hindi lang ang pride niya ang masaktan, kundi pati na rin ang kanyang puso at buong pagkatao. The most intelligent way to handle it, the only way to handle it, was to stay as far away from him as possible. Celine? Gulat na napaigtad siya nang marinig ang tinig ni Darian sa tabi niya. Dahil sa lalim ng tinatakbo ng isipan niya, hindi niya agad napansin ang paglapit nito sa kanya. Bago pa siya makaiwas, nahawakan na nito ang mga balikat niya. Look, I know you're still worried, but I promise you, we'll be out of here soon, okay? Mga kalahating oras lang siguro nating lalakarin mamaya. Mula dito ang lugar na sinasabi ko sa'yo. But first, we need to eat para magkaroon tayo ng resistensya. Sabi nito na bumalik sa kinalalapagan ng sleeping bag at iniligpit yon.
Gagawa ko ng apoy para maiinit ang mga canned soup na dala ko. Why don't you take a bath in that lagoon? I'm sure you're dying to get clean. I have some toiletries in the pack. Samantalahin mo habang kumukuha pa ako ng mga kahoy at naghahanda ng makakain natin. But please, save some clean water for me, okay? Pagbibiro nito. Nakakailang hakbang na ito palabas ng kuweba nang biglang huminto at pumihit paharap sa kanya. Um, Selene, about what happened kanina. I, um, ngayon lang nangyaring hindi makahanap ng sasabihin ang sa tuwina ay confident at straightforward na binata. Alin? Yung kissing scene natin kanina? Babaliwalang sabi niya. Please, don't think anything about it. It's no big deal really. Nagkibit balikat na pinilit niyang salubungin ng tuwid ang mga mata nito. Naging madilim naman ang ekspresyon ng mukha nito. Yeah, I was just about to say the same thing. It's no big deal. Mabuti naman at pareho tayo ng saloobin. Sarkastikong dagdag nito bago tumalikod at tuloy-tuloy nang lumabas ng kuweba. Napakurap-kurap na pinigil niyang tumulo ang nagbabantang luha. Makailang ulit na huminga siya ng malalim upang magluwag ang paninikip ng kanyang dibdib. Yun naman talaga ang inaasahan niyang sasabihin nito. Kaya inunahan niya na ito na sabihin ang mga salitang yun.